Santa, you feel.
Wow! Can you smile for Mama? Look at the camera.
Santa.
Can you look at the camera and smile for Mom? Wow naman yun, darling ko.
Is it done?
Not yet done.
Not yet. Not yet, bebe. You put some.
Napaka-cute nga naman ni Dylan Jade, anak nina Jennylyn Mercado at Dennis Trillo. Sa isang video na ibinahagi ni Jennylyn, makikita na tumulong si Dylan sa pagdekorasyon ng kanilang Christmas tree ngayong taon. Kitang-kita ang saya sa mukha ng bata habang naglalagay ng mga palamuti gaya ng Santa Claus. Ang napiling tema ng kanilang Christmas tree ay red at white, na nagbibigay ng elegante at festive na holiday vibe sa kanilang tahanan.
Here?
Put something ah.
Can you decorate the Christmas tree?
Here?
Can I see?
That's here. Santa, you feel.
Wow! Can you smile for Mama? Look at the camera.
Santa.
Can you look at the camera and smile for Mom? Wow naman yun, darling ko. Wow, ang ganda naman. Tapos ka na ba?
Is it done?
Not yet done.
Not yet. Not yet, bebe. You put some decors pa. Dali.
Ay, sa taas ata yan, darling.
Parang sa pinakatuktok na.
Pinakatuktok yan, mahal. Galingan mo naman.